Welcome to Nanay Paz Samut Sari YouTube channel.
I start. Ito, leftover po yan. Leftover, lutuin naman natin ng another menu para makain siya at maubos. So, mag-isa na natin yung bawang. Malamig pa yung kawali. <laughs> Yan. Iinit din siya. <laughs> Hintayin natin. Lagyan natin ng luya kasi isda siya. Para ma-enhance yung flavor ng luya. Isa na rin natin. And then, lagay natin yung ating sibuyas. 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 Lagay natin yung ating kamatis. First time ko pala siyang lulutuin. Tingnan ko kung kakainin ni Inchi. <laughs> Kung gusto nyong mag-melt yung kamatis, so igisa nyo ng matagal. Kung gusto nyo naman na nababite nyo yung kamatis, kasi nakakain naman siya ng hilaw, pwede nyo pong ganyan lang. Isang ganyan, tapos sabawan nyo na. Pwede na.
Natin ng asin. Post mga gabi. Lagyan natin ng asin para may lasa. Chicken powder. Para may ano, black pepper. Black pepper. And then, lagyan natin ng sabaw. 5 piraso lang naman siya na ano, galunggong, 1, 2, 3, 4. So, enough na siguro yung sabaw na yan. Yan. Lagyan natin. Pakuluin natin. Takpan, pakuluin. Ito na nga lang takip ko. Okay. <laughs> Hindi siya pwede. Okay na yan. Kulo na po siya. Buksan natin. Tapos lagay natin yung ating galunggong. Galunggong. Pakuluan din natin yung galunggong kasi cold siya from the fridge. Pakuluan natin. Takpan ulit natin. Takpan ko ulit. Okay, buksan natin. Ayan ang sabaw. Tikman natin kung may lasa. Masarap na. Lagyan natin ng konting patis. So, hindi ko na siya dadagdagan ng asin. Kasi yung patis ko, pampalasa na siya. Ano na siya. Tikman na lang ulit. Para... Okay. And, luto na po siya.
Ay, sorry. Ilagay na natin yung ating itlog. Huwag mo munang haluin para hindi siya mag-melt sa sabaw. Ayan. Dagdagan natin ng paminta. Konti pang paminta. Konti pang paminta. Yan. And, luto na po siya. Tingnan natin yung ating nilagay na itlog. Yan. O, ayan na. O, diba? May another putahe na po ulit tayo ng ulam. Natira natin ng isang araw na galunggong. Ayan. So,
Shout out po and maraming salamat sa mga member ng channel ko at sa mga silent viewer ko, sa mga nag-subscribe at magsusubscribe pa po kay Nanay. Shout out po at maraming maraming pong salamat sa aking family, sa aking mga kapatid, pamangkin at mga kaibigan at kaibigan sa YT.
Lagyan po natin ng spring onion. Spring onion, yan. Spring onion, yan. Pang-last pala yun. Hindi pang nakalimutan. Okay na. Okay na, Daddy. It's